Ay, hindi ako mahilig magpamassage.
Uy, sayang naman. Hindi mo matitikman ang galing ng pagmamasahe ni Francis.
Ah, Gody, mura lang naman ako maningil.
Hmm? Ah, pero ano, Francis?
Pero kapag maganda ang magpapamasahe sa akin, libre na.
Ay, talaga? Eh di libre pala ako.
Oo, oo, kasi maganda ka eh.
<laughs> Hmm, oy.
Kinikilig ka, ha? Gody.
Ay, talagang kinikilig ako ang chit. Kasi ngayon lang may nagbiro sa akin ng maganda ko.
Hindi biro ang sinasabi ko, talagang maganda ka.
Talaga?
Oo.
Oy, kapag ganyan nagsasabi ka ng totoo, eh, pagpapamasahe na ako sa iyo.
Talaga?
Oo.
Kailan? Ngayon?
Ay, huwag ngayon kasi marami akong customer dito sa parlor. Tatawagin na lang kita, ha?
O sige, asahan ko yan ha.
Oo naman. Promise.
O ganyang nagkasundo na kayo ni Francis, magpalitan na kayo ng cellphone number.
Hmm.
Oo nga.
Para nga matawagan mo ang kaibigan ko pag may oras ka na magpamasahe sa kanya. Ha?
Francis, magsabi ka sa akin ng totoo.
Nay, wag ko kayo nagpapaniwala sa chismis.
Alam ko hindi magsisinungaling ang nagsumbong sa akin. Nanloloko ka para magkapera.
Eh, totoo man ho yun.
Tigilan mo yun. Wala ka naman ginawa sa maghapon kundi umistambay. Umaasa ka na lang sa kinikita ko sa paglalabada. Gagawa ka pa ng masama.
Eh, hindi ho ako umuwi rito para sermonan nyo.
At bakit?
Bakit ho ako nanloloko ng ibang tao? Alam nyo dahilan, Nay. Alam na alam nyo. Mula pa sa aking pagkabata, puro hirap ng natikman ko. Kaya noon pa man, inggit na inggit na ako sa ibang batang nagkakaroon ng kanilang gusto. Mga magagandang laruan, masasarap na pagkain, mamahaling damit at sapatos.
Hindi dahilan ng kahirapan natin para gumawa ka ng masama.
Dahil sa katwiran niyong yan, kaya namatay si Itay.
Nagkasakit ang malubhang itay mo noong tatlong taong ka pa lamang.
Kayo na rin noon nagsabing naglubha ang sakit ni Itay. Namatay siya dahil hindi siya nakapagpagamot, hindi siya nakapagpa-opera dahil sa hirap ng buhay natin. Pero kung nagkasakit si Itay, nagkataong may isip na ako. Gagawa ako ng paraan. Kung kailangan magnakaw ko, magnanakaw ako. Mapagamot ko lang siya. Kung nagawa ko yun, sana nakapagpagamot si Itay. At hanggang ngayon, maaaring buhay pa siya.
Francis, hindi tama ang katwiran mong yan.
Praktikal lang ho ako.
Hindi baling maging mahirap tayo. Huwag ka lang gumawa ng mali at masama.
Mali na kung mali.
Masama na ako kung masama. Pero hindi ako papayag na maranasan ko ang nangyari kay Itay. Sawang-sawa na ako sa miserableng buhay at ayokong maghirap pa.
Francis.
Kaya hindi ako papayag maghirap ngayong kaya ko nang gumawa ng paraan para guminawa sa buhay. Huwag lang ho akong mamatay sa hirap at gutom. Manloloko at manloloko ako ng ibang tao.
Mati, nakiusap ako kay Francis. Pero ayaw niya akong pakinggan.
Ay, akala ko pa naman ho, Aling Dolores. Napakiusapan niyo ang anak niyo na huwag nang manloko ng ibang tao. Kaya nga ako nagbalik dito para nga malaman ko.
Hindi naman ako nagkulang sa kanya bilang magulang. Mula sa kanyang pagkabata, hinubog ko siya sa mabuting pangaral. Pero lumaki pa rin si Francis na pasaway at, at sakit ng ulo ko.
Pareho sila ni Anchit. Ayaw tumigil sa panluloko ng ibang tao.
Mati, ayokong patuloy na gumawa ng mali at masama ang aking anak.
Ako rin ho. Gusto ko hong magbago ng asawa ko.
Ano kaya? Ano kaya mabuti nating gawin para magbagong buhay ang mga kapamilya nating naliligaw ng landas? Mga kapamilya.
Anchit, nagawa na natin ang dapat natin gawin.
Oo, Francis. Nakipagkilala na ako sa ating bibiktimahin at naipakilala na kita sa kanya.
At nabola na natin si Gody. Napaniwala natin siyang marunong akong magmasahe.
Ang pinakaimportante, halata akong kursunada kanya.
Oo nga eh. Unti-unti na siyang kumakagat sa ating patibong.
Dahil gwaping ka.
Kinilig nga habang kausap ko. At bago tayo umalis, nagpalitan na kami ng cellphone number.
Ay sigurado, isang araw tatawagan ka niya.
Kapag tinawagan niya ako, hindi na tayo tatambay lang rito sa kanto.
Hindi na.
Magkakapera na naman tayo.
Sigurado yun. Dahil walang sablay ang modus natin.
Sakto lang na naging magka-partner tayo.
Kaya nga binarkada kita eh. Dahil gwaping ka. At alam kong dahil sa'yo, pareho tayong titiba. Ako ang tagahanap ng baklang maloloko natin, ikaw naman ang bobola at mga akit sa kanya para magpamasahe sa'yo.
Kapag nagmasahe na ako kay Gody, itidemanda ko na siya ng pangmamolestya.
Oo, saka naman ako magkukunuring namamagitan sa gulo nyo para makipag-areglo sa sayo, para iurong mo ang kaso laban sa kanya, kapalit ng malaking halaga.
Huh. Ganyan pala ang ginawa niyo sa kuya ko, mga walang hiya kayo?
Ikaw na naman.
Magkasabot kayo sa panloloko at pinakagat niyo sa patibong ang kapatid ko para maperahan niyo siya.
Bigla ka na lang sumusulpot eh.
Siguro, Anchit, talagang lihim siya nagmamanman sa atin.
Eh, kahit naman malaman niya modus natin, wala siyang magagawa laban sa atin.
Huh, yan ang akala nyo.
Huwag magdemanda ka kung gusto mo.
Hindi ko kayo idedemanda sa malaking atraso nyo sa kapatid ko.
Kapag ginawa mo yun, mag-aaksaya ka lang ng oras at pera. Dahil wala kang testigo. Wala kang ebidensyang niloko namin ang kapatid mo.
Oo nga.
Hmm. Sige lang. Malalantad rin sa lahat ng modus nyo. Makukulong rin kayo!
Ba-
Ano? Anchit, papatulan ko ng gagang yun.
Wag, wag, Francis.
Eh, nakakapikon na eh. Banta ng banta sa atin eh.
Huwag mo siyang pag-aksayahan ng oras.
Pakukulong.
Ang asikasuhin mo, ang lalong mapaamo si Gody para hindi magtagal at makikilan na natin siya.
O, pasok! Pasok sa loob ng parlor. Magpapadeliver ako ng merienda natin, ha?
Ah, huwag na, huwag na, Gody.
O, bakit?
Napadaan lang naman ako rito dahil may pinuntahan ako malapit dito.
Oy, huwag ka nang mahiya sa akin. At sa lahat ng oras, bukas ang parlor ko para sa'yo. Halika, pasok ka na!
Sige na nga.
Ay, yun. <laughs>
Gody?
Ay, ha?
Oh, bakit ka natigilan nang makita mo ang isa sa mga customer ko? Magkakilala ba kayo ni Charo?
Hindi. Hindi, Gody. Hindi ko siya kilala.
Siya si Francis, bagong friend ko.
Gody.
Ah, Francis, siya naman si Charo, bagong customer ko dito. Na nalaman kong kapatid pala ng dating may-ari ng parlor na ito. Na ngayon ay minamanage at nirerentahan ko na.
Um, Gody, ano, ah, kailangan ko nang umalis eh.
Hmm. Ha? Bakit?
Oo, saka na ako magpapatrim ng buhok.
Eh, bakit? Ay kararating mo lang, aalis ka na kaagad. O malapit nang matapos ang ginagawa ng tauhan ko sa ibang customer na kanilang inaasikaso.
Kanina kasing nasa labas ka ng parlor, yung isa kong friend nag-chat sa akin.
Ay?
Eh, emergency yata, kailangan kong puntahan.
Ah, ganun ba?
Oo, babalik na lang ako kapag may free time ako.
Okay, sige. Ikaw ang bahala.
Sige, tutuloy na ako.
Ay, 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 teka, Charo.
Bakit?
Yung nga palang naikwento mo sa akin na pagkamatay ng kuya mo dahil sa panloloko ng ibang tao. Huwag mo rin dibdibin yun. Baka may stress ka lang. Magkakaroon din ng hustisya ang nangyari sa kapatid mo. Promise.
Sana nga, Gody.
O, sigurado yun. Dahil walang masamang gawain na hindi napaparusahan.
Yung mga ha?
Francis,
Hmm.
pag naperahan na natin si Gody, hindi na mumurahing mamam ang iinumin natin.
At hindi na tayo rito sa bahay niyo magiinuman, ha, Anchit?
Hindi na. Sa mamahaling resto bar na tayo mag-good time.
Siguro naman, magkakapera tayo kay Gody. Dahil mukhang mapera siya eh.
Uy, hindi siya makakapagrenta ng parlor kung wala siyang budget.
Saka karamihan sa mga baklang negosyante, may ipon eh. O naitatagong pera sa bangko.
Kaya nga, wag mo nang pagtagalin ang diskarte.
Itong pulutan natin.
Baka maunahan pa tayo ng iba.
Talagang hindi ko na patatagalin pang modus natin. Ngayong halata akong kursunada ako ni Gody. At maamo na siya sa akin. Lalambing-lambingin ko na siya. <laughs>
Padamahin mo. Kung kailangan mo makipagyakapan at makipagbeso-beso ka sa kanya, gawin mo.
Oo, oo, alam ko na gagawin ko. Matagal na tayo sa modus natin, kaya alam na alam ko na kung paano huhulihin ang kiliti at init ng katawan ng isang bakla para makikila natin siya ng malaking halaga.